So good day sa inyo mga Röpa. For today's video nga mga Röpa eh, samahan nyo ako mag-prepare tayo ng samgyeopsal mga Röpa. So alam nyo naman kung napapanood nyo yung dati ko pang video eh, tuwing Huwebes nga o Thursday eh, samgyeopsal talaga ang aming ulam dito sa aming company mga Röpa. So pag panggabi nga mga Röpa, kami na rin nagpe-prepare niyan. At syempre kailangan maghugas muna tayo ng kamay mga Röpa. Katulad nga ng ginawa ko. Yan. Ihanda nga natin yung stove mga Röpa. Syempre, saan tayo magluluto? Syempre, kailangan ng stove. Yan, ayusin mo Röpa. Syempre, check mo din yung gas kung may laman pa. Yan. Pag wala na mga Röpa, palitan mo na para mamaya eh, di na kayo maistorbo sa pagluluto. Yan, syempre kumuha tayo ng bago mga Röpa. Yun, no? Syempre, isalpak mo na yung Röpa. Yan lang mga Röpa, yun. I-close mo na. Yun, no? Nadali mo. Double check. Baka di nakapasok. Baka biglang sumiklab pag open natin mga Röpa. <laughs> Yan, siyempre ang ating ano. Ano bang tawag dyan? Basta yun na yun. Yan. Matawag dyan, flat ano, flat kawali. <laughs> Hindi ko rin alam tawag dyan mga Röpa. Basta yun na yun. Diyan nga natin isalang ang ating karne mga Röpa. Yan, syempre, painitin mo muna. After ng mga Röpa, ba pinapainit mo, kunin mo na yung ano, yung karne. So yan mga Röpa, yan nga yung part ng ano, pork belly mga Röpa. Yan. Ang the best talaga mga Röpa is yung pork belly. Para kusa na siya magmamantika. Siyempre, kumuha ka ng tong. Yan. Dalawa. Para pag dumating yung mga kasamahan nyo, eh, dalawa kayo magbabaliktad ng karne. Hindi lang ikaw mga Röpa. Siyempre, naka-plastic pa yan, naka-rep. Yun, no. Pakisalang mo na. At mainit na yung ano, kawali natin. <laughs> Kawali ba? Sorry, Röpa, hindi ko na anong tawag dyan. Siyempre, pag samgyeopsal, number 1 yung karne. Siyempre, pork belly. Isa mo, isa lang. Kailangan may ano, lahat ng space na magamit mo. Yun, no. Kita nyo mga Röpa. Yun, no. Kailangan mo ng space, magamit sa lahat ng space na yan.
Yun. Ang sarap niyan, Röpa. Hop, ihanda mo na syempre yung mga ibang ingredients. Syempre ang bawang at sili. Kailangan may bawang. Syempre ang mga dahon-dahon na yan. Kayo na bahalang mga ganun umisip kung ano mga dahon yan. Yun, no. Diyan mo nga ilalagay yung kanin, karne, bawang, samjang mga Röpa. Siyempre yan ang pinaka-main ingredients ng mga Röpa, yung samjang mga Röpa kung tawagin dito. Yan, ilagay mo yan dyan, Röpa. At habang hinihintay natin mag golden brown yung karne mga Röpa, ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients ng mga Röpa. Yan! Yun, siyempre yung bawang. Hindi ng karne. Hintayin natin. Good daw sabi niya. Yan, balik rin mo Röpa. Yo. Yan, okay na yung likod yan mga Röpa. Balik rin mo na. Yan lang Röpa. Alam mo na medyo lumuto na yan. Balik rin mo na kasi lalo yung pagka in-slice mo yan mga Röpa, mas madali na maluluto siya. Tsaka huwag mo siyang tututungin. Masarap yung medyo, yung sakto lang ba mga Röpa. Ako ginagawa ko mga Röpa, isang baliktad ko, hinihiwa ko na siya sa maliliit at ginagamit ko mga Röpa yan, gunting ang ginagamit ko para mas mabilis siyang mahiwa. Yan mga Röpa, at sisimulan lang natin putol-putol ng karne mga Röpa. Kasi mas mabilis siyang maluluto pagka yung maliliit na. Ayan. Yan, no? Kailangan equal ang size mga Röpa para ano, walang lamangan. At yan ang mga Röpa, na-slice na nga lahat. At ilagay mo sunod ang bawang. Sa mga gilid mo siya ilalagay mga Röpa para hindi maluto ng gusto yung bawang. Hindi masunog yan, sa gilid-gilid lang ng fry pan. Fry pan nga ba mga Röpa? Hindi ko alam kung tama yung sinasabi ko, no? Basta yan na yan. Kawaling ano, square. Kawaling square. Yun, no? Sa mga mabilis tumaas ang, ano, ang dugo, yan, iwas yan. Siyempre, bawang. Natural yan mga Röpa. Ako naman ginagawa ko minsan mga Röpa, no? Ako, hilaw talaga kinakain ko mga Röpa. Pero hindi ganyan buo ang ginagawa ko sa bawang. Ini-slice ko na maliliit din. Tapos kakain ko siya ng hilaw. Yan, balik rin mo na ulit. Yung mga Röpa, nakakatakam naman kahit na, oh, medyo nasunog na na konti yung mga Röpa. Pero okay lang yan. Masarap pa rin yan. Pero sa totoo lang mga Röpa, yung mga Koreano, gusto nila yung konting luto lang talaga mga Röpa. Pagkakarami sa mga ganyan mga Röpa, iba hindi kinakain ng mga Koreano pag yung sobrang overcook na. Pero sa atin mga Röpa, sa mga Pinoy, mas gusto natin yung ganyan para talagang siguradong lutong-luto yung karne mga Röpa.
Yan o. Habang ini-edit ko nga ito mga Röpa, nananakam talaga ako. Nakikita ko yan. So once a week nga lang namin ginagawa yan mga Röpa, yung samgyeopsal na yan. At paulit-ulit ko na nga binabanggit, paulit-ulit ka. Yun. Every Thursday nga mga Röpa. Oh, grabe yan mga Röpa yun, oh. Yung kaya hindi mo na kailangan ng mantika mga Röpa. Kusa na nagmamantika yung karne at yung gawa niyo yung part ng pork belly mga Röpa. Yung talap-talap niyan mga Röpa. Siyempre hinay-hinay tayo sa pagkain niyan mga Röpa, lalo sa makatulad ko ay oh, may mga high blood. Kailangan natin eh. Eat moderate lang mga Röpa. So doon lang tayo sa sakto lang. Yun. At titikman na nga natin yan mga Röpa. Tingnan nyo kung paano kainin yan. Hop, mahuhulog pa ang camera. Siyempre yung dahon. Tingnan nyo mga Röpa, paano kainin yung samgyeopsal na yan mga Röpa. Hop, ayun na nga. Nasaan na siya? Nawala na siya mga Röpa. Ayun, kumuha siya ng chopstick. At nag-chopstick pa nga ang Röpa nyo. Siyempre kanin. Yun oh, nakadalawa. Grabe siya, uy. Siyempre ang karne. Lagay mo dyan. Siyempre ang bawang, huwag mo kakalimutan para hindi ka ma-high blood. Siyempre ang samjang. Yun oh. Pampalasa lang. Yun, at isang subo lang mga Röpa. Laki mo bibig mo. Ganun. Grabe oh. Kung gutom na gutom mga Röpa nyo. Ingat kayo palagi. Stay safe. God bless mga Röpa. Bye-bye.